Maraming salamat po sa pagbisita sa video na ito ng Sehat Usia Sanja. Lubos po kaming nagagalak na binigyan nyo kami ng oras ngayon. Dito po, kami ay laging nakatuon sa pagbibigay ng makabuluhang impormasyon upang mas maging malusog at masaya ang inyong pagtanda. Nakaranas na ba kayo ng pananakit ng binti kahit saglit pa lang kayong naglalakad? O marahil, gusto nyo bang malaman ang sikreto para manatiling malakas at maliksi ang inyong mga binti hanggang sa pagtanda? At sino sa inyo ang mahilig magmerienda pero gusto ring manatiling malusog ang buto sa binti? May simple kaming trick mula sa kusina na makakapagbigay sa inyo ng panibagong sigla. Lahat ng tanong na ito ay tatalakayin natin ng buo sa video na ito, kaya siguraduhin niyo pong panoorin hanggang matapos. Alam nating lahat, habang tumatanda, ang ating katawan ay dumaranas ng iba't ibang pagbabago. Isa sa pinakamadalas ireklamo ay ang panghihina ng mga binti. Hindi po ito walang dahilan. Ang panghihina ng binti sa pagtanda ay isang unti-unting proseso na sanhi ng dalawang pangunahing salik, sarcopenia o pagkawala ng mass ng kalamnan at osteoporosis o pagbaba ng density ng buto. Ang dalawang kondisyon na ito ay maaaring maging sanhi ng pagkapagod, hirap sa pagtayo, at pagtaas ng panganib ng pagkahulog at bali. Siyempre ayaw nating mangyari yan, hindi ba?
Mga superfood para sa matatag niyong mga binti. Ngayon, ang magandang balita ay mayroon tayong malaking kapangyarihan upang labanan ang hamong ito at ang susi ay nasa ating plato. Tama po, malaki ang ginagampanan ng dieta sa pagpapanatili ng lakas ng binti para sa mga nakatatanda. Ang tamang pagkain ay maaring maging inyong panangga laban sa panganib ng panghihina ng kalamnan at buto. Talakayin natin ang siyam na superfood na dapat ninyong malaman at kainin. Bago tayo magpatuloy sa napakahalagang talakayang ito, gusto ko pong malaman saang lungsod po kayo nanonood ng video na ito at gaano na po ang inyong edad ngayon? Mangyaring isulat po sa comment section sa ibaba. Huwag din po kalimutang i-like ang video na ito at mag-subscribe sa Sehat Usia Sanja upang hindi nyo makaligtaan ang iba't ibang tip at bagong kaalaman mula sa amin. Ngayon, talakayin na natin. Una, tofu at tempeh.
Ang tofu at tempeh ay mga kayamanan mula sa kusina ng Southeast Asia na madalas nating minamaliit. Ang dalawang ito ay mahusay na pinagmumulan ng protina mula sa halaman at ito ay napakahalaga para sa mga nakatatanda. Ang protina ay ang pangunahing sangkap sa pagbuo at pag-aayos ng mga selula ng kalamnan, kasama na ang mga kalamnan sa inyong binti na sumusuporta sa lahat ng pang-araw-araw na aktibidad. Partikular sa tempeh, ang proseso ng pagbuburo nito ay nagbibigay ng karagdagang halaga. Hindi lamang nito pinapabuti ang pagsipsip ng nutrients, kundi gumagawa din ito ng mga bioactive compound na napakabuti para sa pangkalahatang kalusugan ng katawan. Dagdag pa rito, naglalaman din ng tempeh ng calcium na kailangan para mapanatili ang density ng buto, na nagpapalakas at nagpapatibay sa inyong mga binti upang hindi madaling marupok. Sa regular na pagkain ng tofu at tempeh, hindi lamang kayo nakakakuha ng sapat na protina, kundi pati na rin ng iba pang mahahalagang nutrients na sumusuporta sa kalusugan ng kalamnan at buto. Ito ay isang matipid, ngunit napakabisang paraan upang matiyak na mananatiling malakas at gumagana ng maayos ang inyong mga binti. Kaya, huwag mag-atubiling idagdag ang nilutong tofu at tempeh sa inyong pang-araw-araw na menu, maaring pinirito, ginisa o ginawang sabaw. Ang dalawahang benepisyo ng protina at calcium na nasa tofu at tempeh ay ginawa nilang matalinong pagpipilian para sa pagpapanatili ng lakas ng binti. Sa malakas na kalamnan at siksik na buto, ang panganib ng pangangatal ng binti at pagkahulog ay maaring mabawasan. Ito ay isang pangmatagalang investisyon para sa inyong paggalaw at kalayaan sa pagtanda. Ikalawa, karot. Sinong nagsabi na ang karot ay para lang sa mata? Aba, lumalabas na ang karot ay bayani rin para sa inyong mga binti. Ang matingkad na kulay kahil na gulay na ito ay mayaman sa beta-carotene, na sa loob ng ating katawan ay nagiging vitamin A. Ang vitamin A na ito ay nagsisilbing isang malakas na antioxidant na nagpoprotekta sa mga daluyan ng dugo sa binti mula sa pinsala. Ang malusog na daluyan ng dugo ay nangangahulugang maayos ang daloy ng dugo sa inyong binti. Napakahalaga ng magandang sirkulasyon ng dugo upang ang mga kalamnan ng binti ay makakuha ng sapat na supply ng oxygen at nutrients. Sa ganong paraan, hindi kayo madaling mapagod, makaranas ng pulikat o ng pamamanhid sa binti. Isipin kung gaano kaginhawa ang gumalaw ng walang nakakainis na pananakit at pulikat. Bukod pa rito, ang benepisyo ng karot sa magandang paningin ay hindi direktang sumusuporta sa inyong balanse habang naglalakad. Ang malinaw na paningin ay nakakatulong sa inyo na makita ang mga sagbagal sa daan, maiwasan ang maling hakbang, at mapanatili ang inyong balanse. Ito ay isa sa mga natural na paraan na simple ngunit epektibo upang maiwasan ang insidente ng pagkahulog.
Kaya huwag mag-atubiling kumain ng karot ng regular. Maaari niyong itong idagdag sa sabaw, ginisa, juice o kahit kainin ng hilaw. Sa karot, hindi lang kayo nag-aalaga sa mata, kundi nagbibigay din ng karagdagang proteksyon para sa kalusugan at lakas ng inyong mga binti sa bawat hakbang.
Tatlo, almond. Sino ang mahilig magmeryenda? Kung oo, palitan ang inyong di malusog na merienda ng almond. Ang mani na ito ay napakahusay na pinagmumulan ng magnesium at vitamin E, dalawang mahalagang nutrient na madalas nating nakakaligtaan sa ating pang-araw-araw na dieta. Ang dalawang nutrient na ito ay nagtutulungan upang mapanatili ang kalusugan ng kalamnan at nerbiyos ng inyong mga binti. Ang vitamin E ay kilala bilang isang antioxidant na nagpoprotekta sa mga selula ng katawan, kabilang na ang mga selula ng kalamnan at nerbiyos, mula sa pinsalang dulot ng free radicals. Napakahalaga nito upang mapanatili ang integridad at funksyon ng mga kalamnan ng binti upang manatiling responsive at malakas. Sa sapat na pagkuha ng vitamin E, ang inyong mga kalamnan ng binti ay mas mapoprotektahan mula sa pagkapagod at panghihina. Samantala, ang magnesium ay may mahalagang papel sa funksyon ng kalamnan at nerbiyos. Ang mineral na ito ay nakakatulong sa mga kalamnan na mag-relax matapos kumontra, kaya't napakabisa ito sa pagpigil ng pulikat ng kalamnan, spasms at maging pamamanhid sa binti. Kung madalas kayong nakakaranas ng pulikat sa binti sa gabi, ang magnesium mula sa almond ay maaaring maging natural ninyong solusyon. Ang pagkain ng isang dakot ng almond araw-araw ay maaaring maging isang maliit na ugali na magdudulot ng malaking epekto sa lakas ng inyong binti. Maaari ninyo itong idagdag sa inyong almusal na cereal, salad, o kainin lang bilang malusog na merienda sa pagitan ng mga kainan. Ang almond ay isang maliit na pamumuhunan para sa ginhawa at lakas ng inyong binti. Apat. Kamatis. Ang kamatis ay hindi lang basta pampasarap sa ulam o salad. Ang matingkad na pulang prutas na ito ay imbakan ng lycopene, isang napakalakas na antioxidant na nagbibigay ng kakaibang pulang kulay sa kamatis. Ang lycopene na ito ay may kamangha-manghang kakayanan na protektahan ang mga daluyan ng dugo mula sa pinsala at pamamaga. Ang malusog na daluyan ng dugo ay nangangahulugang magiging optimal ang sirkulasyon ng dugo sa inyong binti.
Kapag maayos ang sirkulasyon, nakakakuha ng sapat na supply ng oxygen at nutrients ang mga kalamnan ng binti, kaya hindi sila madaling mapagod o pulikatin. Ang pamamaga sa mga daluyan ng dugo ay maaaring makahadlang sa daloy ng dugo na nagdudulot ng sakit at panghihina at tinutulungan ito ng lycopene na maiwasan. Ang regular na pagkain ng kamatis, maging sariwa, juice o niluto, mas madaling maabsorb ang lycopene ng katawan kapag niluto ang kamatis, ay magbibigay ng karagdagang proteksyon sa inyong circulatory system. Ang kamatis ay maaari ding makatulong sa pagbaba ng panganib ng sakit sa vascular na maaaring makaapekto sa kalusugan ng binti sa hinaharap. Kaya, huwag maliitin ang kamatis. Gawing mahalagang bahagi ng inyong pang-araw-araw na menu ang kamatis. Sa dami ng lycopene, tinutulungan ng kamatis na makuha ng inyong binti ang lahat ng kailangan nito upang manatiling aktibo at malayo sa mga problema sa sirkulasyon na maaaring magdulot ng panhihina at pananakit. Lima. Yogurt. Sino ang mag-aakala na ang masarap na pagkaing fermentedo na ito ay may malaking ambag din sa lakas ng inyong binti? Ang yogurt, lalo na ang plain at walang added sugar, ay mayaman sa probiotics. Ang probiotics ay mabuting bakterya na napakahalaga sa pagpapanatili ng kalusugan ng ating digestive system. Pero ano ang kaugnayan nito sa binti? Ang malusog na panunaw ay nangangahulugang magiging mas mahusay ang pagsipsip ng nutrients sa bituka, at ito ang susi. Ang yogurt ay hindi direktang nagpapataas ng pagsipsip ng dalawang mahalagang nutrient para sa buto, calcium at vitamin D. Bagaman ang yogurt mismo ay naglalaman na ng calcium, tinitiyak ng probiotics nito na ang calcium mula sa ibang pinagmumulan ay masisipsip din ng husto. Ang calcium ay ang pangunahing mineral na bumubuo ng buto, samantalang ang vitamin D ay ang susi na nagbubukas ng pinto para sa calcium upang makapasok at magamit ng buto. Sa optimal na pagsipsip, mananatiling malakas, siksik at hindi madaling marupok o mabasag ang mga buto sa inyong binti. Kaya't ang panganib ng osteoporosis ay maaaring mabawasan. Kaya ang regular na pagkain ng yogurt ay isang matalinong hakbang upang suportahan ang kalusugan ng buto mula sa loob. Maaari ninyong tangkilikin ang yogurt bilang almusal, merienda o kahit ihalo sa inyong smoothie. Ito ay isang masarap at madaling paraan upang panatilihing matatag ang inyong mga buto sa binti at suportahan ang inyong mga aktibidad.
Anim. Itlog. Ang itlog ay madalas tawaging superfood at nararapat lamang ang bansag na yon. Ang versatile na pagkaing ito ay isa sa pinakamabuting pinagmumulan ng mataas na kalidad na protina na maaari ninyong makuha. Ang protina sa itlog ay naglalaman ng lahat ng mahalagang amino acid na kailangan ng katawan upang bumuo at mag-ayos ng tissue ng kalamnan. Para sa binti, nangangahulugan itong optimal na pag-ayos at paglaki ng kalamnan. Sa bawat galaw ninyo, nagtatrabaho ang mga maliliit na kalamnan sa inyong binti. Sa sapat na protina, mas mabilis na makaka-recover ang mga kalamnang ito at magiging mas malakas na nagbabawas sa panganib ng pagkapagod at pinsala. Ang itlog ay mahalagang bahanak fuel para manatili na sa tuktok ang mga kalamnan ng binti. Bukod pa rito, ang itlog ay isa rin sa ilang natural na pinagmumulan ng pagkaing mayaman sa vitamin D. Tulad ng natalakay na natin, napakahalaga ng vitamin D para sa pagsipsip ng calcium sa katawan. Kung walang sapat na vitamin D, ang calcium na inyong kinakain ay maaaring hindi lubusang magamit ng buto. Sa regular na pagkain ng itlog, hindi lang kayo sumusuporta sa lakas ng kalamnan, kundi pati na rin sa density at lakas ng mga buto sa inyong binti. Nilaga man, pinirito o ginawang omelette, ang itlog ay isang praktikal, masustansya at napakabuting pagpipilian para sa almusal o ulam upang manatiling malusog ang binti sa pagtanda.
Pito. Bayabas. Ang tropical na prutas na ito, ang bayabas, ay isang powerhouse ng vitamin C. Karamihan sa atin ay alam ang vitamin C bilang pampalakas ng immune system, ngunit alam nyo ba na napakahalaga rin ng vitamin C para sa kalusugan ng inyong mga binti? Mas malaki ang papel nito kaysa sa pagpigil lang ng sipon. Ang vitamin C ay isang pangunahing sangkap sa pagbuo ng collagen, isang pangunahing protina sa istruktura ng ating katawan. Ang collagen ay hindi lang mahalaga para sa balat, kundi pati na rin para sa mga daluyan ng dugo, litid, ligaments at cartilage. Sa binti, nakakatulong ang collagen na palakasin ang mga daluyan ng dugo at connective tissues na sumusuporta sa mga kasukasuan. Tinitiyak ng malakas na daluyan ng dugo ang mahusay na daloy ng dugo sa buong binti. Samantalang, ang malusog na connective tissues ay nagpapanatili ng katatagan ng kasukasuan.
Ang matatag na kasukasuan ay nangangahulugang mas malakas ang inyong binti sa pagsuporta ng bigat ng katawan at sa paggawa ng iba't ibang galaw ng walang panganib ng pinsala o discomfort. Kaya huwag mag-atubiling tangkilikin ang bayabas, maaaring kainin ng diretsa o gawing juice. Sa sapat na pagkuha ng vitamin C mula sa bayabas, namumuhunan kayo sa lakas ng inyong mga daluyan ng dugo at katatagan ng kasukasukan ng inyong binti na nagpaparamdam sa bawat hakbang na mas matatag at kumpiyansa. Walo. Luyang dilaw o turmeric. Ang ginintong pampalasa na ito, ang luyang dilaw o turmeric, ay matagal nang ginagamit sa tradisyonal na gamot at sinusuportahan na mayon ng modernong pananaliksik. Ang pangunahing sangkap nito, ang curcumin, ay isang compound na may napakalakas na katangiang anti-inflammatory at antioxidant. Ginagawa nitong mahusay na kaalyado sa pagpapanatili ng kalusugan ng inyong mga binti. Para sa maraming nakatatanda, ang pananakit ng kasukasuan, paninigas at pamamaga ay karaniwang problema na maaaring makaapekto sa paggalaw ng binti. Ang curcumin sa luyang dilaw ay gumagana sa pamamagitan ng pagbabawas ng pamamaga sa cellular level, kaya makakatulong ito sa pagpapagaan ng sakit at paninigas sa mga kasukasuan ng inyong binti at tuhod. Ito ay tiyak na magpaparamdam sa inyo ng higit na ginhawa kapag gumagalaw. Bukod pa rito, ang mga katangian nitong antioxidant ay nakakatulong na protektahan ang mga selula ng katawan mula sa pinsalang dulot ng free radicals, na maaari ding mag-ambag sa proseso ng pagtanda at panghihina. Sa pagbabawas ng pamamaga at pagprotekta ng selula, direkta at didirektang sinusuportahan ng luyang dilaw ang optimal na funksyon ng kalamnan at kasukasuan ng inyong binti. Maaari ninyong idagdag ang luyang dilaw sa inyong pang-araw-araw na luto, gumawa ng inuming jamu na may luyang dilaw at asim, o kahit maghanap ng supplement ng luyang dilaw na may konsultasyon sa doktor. Ang pagsusama ng luyang dilaw sa inyong dieta ay isang natural at epektibong paraan upang manatiling maginhawa ang binti, bawasan ang sakit at pagbutihin ang inyong paggalaw. Siyam. Broccoli. Panghuli, ngunit hindi bababa sa kahalagahan, ay ang broccoli. Ang berdeng gulay na ito ay isang powerhouse ng nutrients na kumpleto para sa kalusugan ng inyong binti.
Una, ang broccoli ay napakataas sa fiber na mahalaga para sa malusog na pantunaw. Ang magandang pantunaw ay nangangahulugang mas madaling masisipsip ng inyong katawan ang lahat ng mahalagang nutrients mula sa ibang pagkain. Bukod pa rito, mayaman din ang broccoli sa mga antioxidants tulad ng vitamin C at flavonoids. Ang mga antioxidants na ito ay may mahalagang papel sa pagprotekta ng selula sa inyong binti mula sa oxidative damage na nagpapanatili ng integrity ng kalamnan at tissue. Ito ay nakakatulong na maiwasan ang maagang pagkapagod ng mga kalamnan ng binti at mapanatili ang kanilang sigla. Ang hindi gaanong mahalaga, ang broccoli ay isang mahusay na pinagmumulan ng vitamin K. Kilalang napakahalaga ang vitamin K para sa kalusugan ng buto dahil sa papel nito sa proseso ng pagbuo ng buto at pagtiyak na ang calcium ay maayos na nakapaloob sa matrix ng buto. Ang sapat na pagkuha ng vitamin K ay maaaring makatulong na pabutihin ang density ng buto at napakalaking mabawasan ang panganib ng balak, lalo na sa mga nakatatanda na madaling kapitihan sa osteoporosis. Kaya huwag mag-atubiling idagdag ang broccoli sa inyong menu. Maaaring nilaga, na steam o ginisa. Sa lahat ng benepisyo nito, ang broccoli ay isang matalinong investment upang mapanatili ang kalusugan ng pantunaw, protektahan ang selula at palakasin ang buto ng inyong binti na naggagarantiya ng mas matatag na hakbang at pag-iwas sa panganib ng pagkahulog.
Ang pangunahing susi sa pagkakaroon ng malakas na binti, lalo na sa pagtanda, ay sa pamamagitan ng balanseng at masustansyang dieta. Ang video na ito ay nagbibigay diin kung paano ang sarcopenia, pagliit ng kalamnan, at osteoporosis, pagnipis ng buto, ay nagiging tunay na banta. At ang magandang dieta ay ang ating pinakamahusay na panangga. Ilan sa mga solusyon sa nutrisyon na maaari ninyong ipatupad ay ang mga sumusunod. Punan ang pangangailangan sa protina. Ang protina ang pundasyon ng kalamnan. Tiyakin na kumakain kayo ng sapat na protina mula sa mga pinagmulan tulad ng tofu, tempe, itlog o kung kumakain kayo ng karne, pumili ng dibdib ng manok na walang balat o isda. Ito ang pangunahing bahan-bakar para sa pag-ayos at pagbuo ng mass ng kalamnan. Sumunod, palakasin ang buto gamit ang calcium at vitamin D. Ang calcium ang bahan-bakar ng buto at ang vitamin D ay tumutulong sa katawan na sumipsip ng calcium. Ang magagandang pinagmulan ay kinabibilangan ng yogurt, tempe, itlog at sapat na paglantad sa sikat ng araw sa umaga. Huwag kalimutan ang kahalagahan ng sikat ng araw sa umaga dahil ang ating katawan ay maaaring gumawa ng vitamin D ng natural mula sa paglantad dito. Pagkatapos, labanan ang pamamaga at pinsala sa selula gamit ang antioxidants at anti-inflammatory compounds na napakahalaga.
Isama ang carrots, kamatis, almond, bayabas, luyang dilaw at broccoli sa inyong pang-araw-araw na menu. Nakakatulong ang mga pagkaing ito na protektahan ang mga daluyan ng dugo, nerbiyos at selula ng kalamnan ng inyong binti mula sa pinsala na maaaring magpabasig at pagtatanda at panghihina. Sa huli, pagbutihin ang sirkulasyon ng dugo. Ang magandang sirkulasyon ay nangangahulugang mahusay na makakarating ang nutrients at oxygen sa inyong mga binti. Ang mga pagkain tulad ng carrots at kamatis na may mataas na nilalaman ng antioxidant ay lubos na nakakatulong sa pagpapanatili ng kalusugan ng daluyan ng dugo at tinitiyak ang maayos na daloy ng dugo sa buong binti. Kaya mga ginang at ginoo, buod natin ang mga mahahalagang punto mula sa video na ito. Ang pagpapanatili ng lakas ng binti sa pagtatanda ay hindi imposible. Ang susi ay nasa dalawang pangunahing haligar, tamang nutrisyon at aktibong pamumuhay. Natutunan natin kung paano ang sarcopenia at osteoporosis ay maaaring maging banta. Ngunit meron din tayong listahan ng mga superfood na maaaring maging tagapagligtas. Tandaan, ang protina mula sa tofu, tempe at itlog ay ang pundasyon ng inyong kalamnan. Ang calcium at vitamin D mula sa yogurt at itlog ay napakahalaga para sa matibay na buto. Huwag kalimutan ang lakas ng antioxidants mula sa carrots, kamatis, almond, bayabas, luyang dilaw, at broccoli na nagproprotekta sa mga selula at nagpapalakas ng sirkulasyon. Ang lahat ng ito ay nagtutulungan para matiyak na ang inyong mga binti ay mananatiling malakas, hindi nangangatal, at mabawasan ang panganib ng pagkahulog. Simula ngayon, gawing bahagi ng inyong pang-araw-araw na ugali ang pagkonsumo ng mga pagkain ito. Hindi kailangan agad na magbago ng malaki. Simulan sa pagdagdag ng isa o dalawang uri ng pagkain sa inyong menu araw-araw. Unti-unti ang pagbabagong ito ay magdudulot ng malaking epekto sa kalusugan at paggalaw ng inyong mga binti sa hinaharap. Kumusta, mga ginang at ginoo? Handa na ba kayong simulang pagpatupad ng mga tips sa nutrisyon na ito at maramdaman ang pagkakaiba sa inyong mga binti? Kami ay naniniwala na sa kaunting atensyon sa pagkain, masisiyahan ninyo ang pagtatanda ng mas malaya at puno ng sigla. Huwag hayaang makahadlang ang masasamang ugali. Iwasan ang labis na pagkain ng mga processed foods, mataas sa asukal, at tila malusog na taba na maaaring magdulot ng pamamaga at mapabilis ang pagbaba ng funksyon ng katawan. Palitan ng instant snacks ng sariwang prutas o malusog na mani tulad ng almond. Akitin din ng inyong mga kaibigang nakakatanda. Ibahagi ang mahalagang impormasyong ito sa kanila. Kung mas marami ang makakaalam, mas maraming nakakatanda ang makakaranas ng malusog at aktibong pamumuhay sa pagtatanda. Tandaan, ang pagbabahagi ng kabutihan ay hindi magbabawas, bagkus ay magdadagdag pa ng biyaya. Sama-sama nating maging ahente ng pagbabago para sa kalusugan sa ating komunidad.